Gawin namin, tanim namin na lansones, lagyan namin ng sako. Balutin yung palibot para pag nag-spray ng herbicide, hindi siya matamaan kasi tinataniman namin ng mais dito sa gilid, dito sa gitna ng tanim, mayroong prutas. Kaya nilalagyan namin ng sako para safe siya at saka hindi maidikit yung tanim na mais. Yan, tapos dadaganan ko ng lupa yan at saka bato. Ito, marami na kaming nalagyan ng sako. Itong rambutan natin wala nang dahon dahil nabagyo nga. Dito. Kasi nagtatanim sila ng mais. Kami naman naglalagay ng sako. Walang dahon, tinanim ko to nung September. Nakalbo dahil sa bagyo. Yung mga malalaki, yun ang nasisira. Pinagitnaan ko yung maisan ng fruit trees. Oh, yan. Matagal pa siya matuyo yung lupa pag summer kasi mayroon siyang sako. Tapos itong sako naman, sisipsip naman din naman ng tubig yan pag umulan. Tatagos naman yung tubig diyan kaya nababasa pa rin yung lupa. Tapos hindi basta-basta natutuyo.